Magandang araw, mga kaprovince, samahan nyo nga po ako muli sa ating simpleng kaganapan dito po sa probinsya ng Quezon. Hayaan nyo po sanang ibahagi ko sa inyo, mga kaprovince, yung ating pwedeng kainin at libreng pagkain pag tayo po ay nasa probinsya. Masipag ka lang nga dito, mga kaprovince, ay hindi ka magugutom. At ito nga pala, mga kaprovince, yung ating napangilawan dito po sa tabing dagat, mga kalintugas po at mangilan-ngilang may mga hibasanan. Meron din nga po pala dyan swaki, mga kaprovince, na talaga namang malinamnam lalo na kung may suka kang maanghang. Sa inyo, mga kaprovince, ano pong tawag niyan? Pa-comment naman po. At mayroon din nga pala tayo dyan, mga kaprovince, na langka na pwede mong panghimagas. Napakatamis mo dyan lalo na kung hinog po sa puno. At mayroon din nga pala tayo dyan, mga kaprovince, na bayuko or buko kung tawagin dito po sa amin sa probinsya ng Quezon. Yan po naman ay sa gubat nakikita. At ito pa, mga kaprovince, ang mas matindi, ang pambansang merienda naming mga mahihirap, ang saging na saba na siguradong pag nakatatlo ka ay mabigat na sa tiyan, daig pa ang pandesal sa Metro Manila. Saging nga pala, mga kaprovince, yung kalimitan namin dinadalang merienda lalo na kung kami po ay nasa linang. Dahil nga ito, mga kaprovince, yung mabilis lutuin at kapag iyong kinain ay siguradong ilang oras na uli ang makakalipas bago ka uli magutom. Yan nga pala, mga kaprovince, yung mangilan-ngilan na pwede nating kainin ng libre kapag tayo po ay nasa probinsya. Lalo na kung masipag ka ay mas marami pa pong libre na pwede mong kainin. At ito naman nga pala, mga kaprovince, yung kalimitan naming trabaho kapag kami ay nandito sa probinsya. Malaking pasalamat na nga po kami dahil may ganito pong mga makina na pwede mo nang gamitin ngayon. Hindi po katulad dati, talaga namang mano-mano. Yung kalabaw po ang gamit mo bago pa makatapos, talagang inaabot po ng ilang linggo. Pero marami pa rin po sa aming mga magsasaka, talaga pong hindi pwedeng mawala ang kalabaw dahil yan po ang number 1 katuwang natin kapag tayo po ay nagbubukid dito sa probinsya, mga kaprovince. At pagkatapos nga, mga kaprovince, ng ilang oras na trabaho dito po sa bukid, ay tunay naman po napakasarap pong kumain lalo na kung ikaw ay nasa tabi ng pilapil, mga kaprovince. Pero ito nga ang kagandahan, mga kaprovince, kapag tayo ay nasa bukid na kahit ano nga yung ulam mo or tuyo man yan or sardinas ay bakit gaho talagang napakasarap pa rin pong kumain. Tunay nga napakasarap sa pakiramdam, mga kaprovince, na magkaroon ka lang ng simpleng buhay dito po sa probinsya. Na kahit baga po simpleng bagay lang ay tayo po ay masaya na. Dati nga nung bata pa ako, mga kaprovince, natatandaan ko na gustong gusto kong pumunta ng Maynila. O yung makarating nga po ako ng bayan lang, ako po ay masayang masaya na. Pero bakit baga po ngayon na parang ayaw na ayaw ko nang pumunta ng Metro Manila at masaya na po ako kung anong buhay na mayroon kami dito sa probinsya. At dahil nga malimit po yung ulan ngayon, mga province, at malimit din po yung pagbaha ay tayo po ay nakakasungkit ng pangilan-ngilan pong panggata. Maigi rin pong panggata sa mga gulay, talbusan at iba pang mga pagkain dito po sa atin sa probinsya ng Quezon. Ako nga po ay medyo natatawa-tawa habang nagbo-voice over.
Dahil may nag-comment nga po sa atin na nag-arimhanan pa daw nga po tayo, ay baka po tayo maanod pa ng bahayan. Salamat po sa concern. Dito rin nga mga kaprovince ay kumuha kami ng aking kapatid ng kawayan. Ito po ay libre din pag may tanim ka or kung wala na, ay pwede ka naman po magsabi sa kapitbahay kung saan po may malapit na kawayanan po sa inyong probinsya. Ito nga pala mga kaprovince ay gagamitin po namin pambakod at pwede rin po ninyong ipampustiyan mga kaprovince. Yan nga po pala mga kaprovince ang malaking pinagkaibahan kapag ikay nasa Quezon City at ikaw po ay nasa probinsya. Dito po sa probinsya talagang masipag ka lang po ay madami pong libre, hindi mo na kailangan ng maraming pera. Hindi ko naman po kayo inahikayat na magprobinsya na po kayong lahat. Ito po ay base lang po sa naranasan ko nung ako'y nanirahan sa syudad at nung ako'y nanirahan po dito sa probinsya mga kaprovince. At namutol na rin nga pala kami mga kaprovince ng poste para doon po sa ating mangilan-ngilan na kambing na sana nga po ay pagdating ng araw ay dumami pa rin at hindi na nga po mabawasan dahil nakakaawa nga po sila dahil tuloy-tuloy na rin nga po yung ulan dito sa atin sa Quezon Province at sa iba pang lugar ay kailangan na rin po natin silang lagyan ng kahit papaano pansamantalang masisilungan. At dito naman nga mga province ay minadaanan po tayong mangga ay napakarami pong bunga. Ayan po, kitang kita ninyo at napakarami pong laglag mga province. Yan nga po pala mga province ay libre din. Wag lang po kayong magpapahuli sa may-ari. <laughs> Biro lang po kasi sayang din po at mga naihinog lang ay hindi naman po nakakain. Marami nga pong laglag at nasisira lamang mga kaprovince. Yan po ay libre din kaysa bibilhin mo pa ay talagang napakamahal din po niyan mga kaprovince kung magkano na rin po niyan ang isang buo pag tayo po ay nasa Maynila. At ito na rin nga pala mga kaprovince yung kauna-unahan natin pinagkukunan ng source of income. Ito po yung pagkukupra dito po sa probinsya ng Quezon. Kaya sa mga katulad ko pong magsasaka at laking probinsya ay sigurado pong alam na alam po ninyo yung ganitong trabaho at alam din po ninyo yung sakripisyo at pagod bago po tayo makapagsako at makapagpatimbang ng kupra mga kaprovince. Kaya sa kagaya ko pong magsasaka at anak din po ng isang magsasaka, kaway-kaway po sa inyo. Proud po ako, naging anak ako ng magsasaka. Pero ganun pa man nga mga kaprovince ay hinahangad din po namin na kahit papaano ay makaangat din sa buhay na hindi habang buhay ay magsasaka na lamang mga kaprovince. Pero hindi dahil doon mga kaprovince ay iiwan na po natin ang pagiging buhay magsasaka dahil marami po mga kababayan natin sa Metro Manila at sa ibang lugar na umaasa pa rin po sa mga magsasaka sa pag-supply ng mga produkto na sinasaka ng bawat isang mahihirap dito po sa iba't ibang sulok ng probinsya mga kaprovince. At dito nga mga kaprovince ay namitas na rin po ang aking asawa ng mangilang-ilang bunga ng sitaw na maigi rin po nating iulam sa hapunan at malahukan ng sardinas mga kaprovince. Maigi rin pong gisahin po baga o di kaya lagain na lamang isawsaw po sa bagoong mga kaprovince. Pero ito po talaga ang the best mga kaprovince, yung Sanan or yung ating pinangilawan na talaga naman pag sariwang-sariwa ay yung sabaw ay talaga namang manamis-namis at mapaparami ka talaga ng kain, mga kaprovince. At kung nakaabot ka nga pala, mga kaprovince, sa part ng video ito ay pwede mo na rin i-share ang ating video kung nagustuhan mo. At bago po magtapos ang video ito ay gusto ko lang pong magpasalamat sa mangilan-ngilan na nakaka-appreciate ng ating video at nag-share ng ating mga ginagawang content dito po sa probinsya ng Quezon. Kagaya po ng lagi kong sinasabi, lagi po kayo mag-iingat. Bye-bye and peace.